Hala, yung relo mo na na-order, hindi kasya sa'yo, maluwag. Kung yun din ang problema mo, tuturuan kita kung paano mag-DIY o magputol ng relo mo. Kung wala kang day off o di kaya wala kang time pumunta sa mga watch technician para ipa-adjust ang relo mo, para sa'yo yung video na to.
Ayan, so meron tayong order dito ngayon. Okay. Yung kanyang measurement sa kanyang relo is 5.5 inches. Okay, nag-send siya sa atin ng kanyang measurement. Yes, so puputulan natin yan ngayon. So kumuha ka lang ng panungkit. Okay. Kahit anong panungkit pwede. Kung wala kang ganitong panungkit, pwede rin naman na ito. Ayan. Kung may pin kayo dyan makikita sa bahay nyo. Yes. And dahil wala sa atin si yung customer natin personal, in person, gagamit tayo ng panukat. Pero kung syempre kung relo nyo naman yung puputulan nyo, sukat nyo lang sa kamay nyo kung ilang links yung tatanggalin nyo. Yan, ganyan. Yan. Sa akin to kasi pag ganitong mga relo, tatlo-tatlo, pwede na yan. Yan. Yan, so actually, madali lang magputol nito eh. Tignan nyo. Panoorin nyo hanggang sa dulo ha, medyo mahaba-haba yung video na to eh. Yan, nakikita nyo yung arrow na yan. Yan. Yan, yung bawat relo meron kanya-kanyang links. Okay, sa mga Casio usually ganito lang naman. Yan, may arrow. Yan, nakikita nyo yan. Yan lang naman yung susundutin nyo. Okay, so since magaling ako sa pagsundot, yan, expertise ko yan. Hanggang sa lumabas tong, yan, yung lock niya. Yan. Yan, kung nakita nyo yung lumabas, tanggalin nyo lang yan. Okay, minsan medyo nahihirapan kayo pero kapag nag-move na yan, yan, matatanggal nyo na yan kaagad. Alright? Lagay lang kayo ng mga sapin para hindi magasgas yung mga relo nyo. Okay? Kapag nabuksan mo na yan, so since nag-request si kabayan na 5.5 inches yung kailangan niya sa relo niya, susukatin natin yun ngayon. Okay? From 0, okay, yan, tutok natin yan dito, 0. And then 5.5 daw, di ba? So 5.5 hanggang dito. So as if na lang natin kung ilang links, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So mga 7 links yung kukunin natin. Okay. So 7 links. Tatanggal natin 4 sa kabila, 3 sa kabila. Okay, yun lang naman. So yung bilang niyan, 1, 2, 3. And boom, putol tayo dito. Yan. Tabi nyo lang yan ha, kailangan nyo to guys ha. Huwag nyo itatapon to ha, kailangan nyo to. Okay, kung bibilangin nyo, 1, 2, 3. Yan. Okay. And then, kabila naman. So, 1, 2, 3. Tanggalin muna natin to. Yung unang lock.
Kapag medyo matigas, pwede kayong gumamit ng nail cutter. Yan. Yan, para mahugot nyo tong lock. Okay. And then, let's go to... Yan, so ito, magdudugtong naman tayo. Kaya nakuha na natin yung gusto nating sukat. Yan, balik na natin yan. Then, pukpok lang ng konti. Yan, babalik na yan. See? Yan. And then next.
Ayun, pantay na, Kuya Mark. Kuya Ro.
Next. Okay.
Marunong rin pala akong pantay ng
Si Ate Junior nagpapantay pa ng kilay. Kasi daw hindi daw pantay kilay niya.
Ay, sige. Lagyan ko ng babae dyan.
Okay. Yan. And boom.
Yan, kaya ganun lang kasimple magputol ng relo. Okay? Kaya kung may mga bagay kayo na hindi alam, nandyan yung YouTube University, huwag kayong magpanic agad, okay? Lahat ng bagay may solusyon. Sa ngayon panahon pa na yung mga information is libre na. Nandyan sa YouTube, internet, di ba? Kaya mag-research palagi. Okay? Kasi lamang ang may alam. Alright? Alright.